Awisak si kay gayem ta.
So yan guys, welcome to my vlog. Ngayong umaga, andito ako sa may Pangasinan, Kabakiran City. <laughs> So welcome. Uh, punta kami magsimba mga guys. At sana ay samahan nyo kami sa aming pong paglalakad. Dito kami sa may Pangasinan ngayon. Bayan ng Pozorrubio ba? Yan yung bahay ng auntie ni Bakit.
Okay.
Ayan o. So yan. Dito kami sa may maraming puno. Maraming puno dyan mga guys. Uy, may tubig na pala yung palaisdaan dyan. Ayan o. Oh, may mga saging dito. Ayan. Oh. May payas dito eh. Oh. Ang ganda ng tubig. Ganda ng tubig. Ang ganda ng tubig. Ayan. So papunta na kami doon sa ano, simbahan mga guys. Uy, may nagdadamong chicken. Ayan. May music dito mga guys. Bilisan natin baka makapit ah. Baka copyright tayo. Sayang yung video natin. Ayan o. Wow, ang ganda. Ganda ng kapaligiran dito mga guys. Dito kami sa mga kakahuyan. Ayan o. Ah. Ayan, nauna yung aking bahay at aking anak. So yun. Update ko lang mga guys. Uy, ang ganda oh. Kabatiti. Kabatiti guys. Kabatiti yan. Ayan o.
Ang daming kabatiti dito. Ayan. So, malapit na tayo sa ating pupuntahan. Ayan, mga guys. Ganda pala dito eh. Sana ganito dito. Yes, yes, yes. Ang bayaw ko. Ayan, malapit na tayo guys sa ating pupuntahan. Uy. Ang ganda-ganda pala dito guys. Oh. Oh. Gabi kasi kami dumaan dito guys. Oh. Uy.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan. Ang ganda dyan. Mayroon ano dyan. Mayroon dyang resort na ginawa bago. Hindi ko alam kung malaki na yung mga tanim nila. Uh, may araw din na pupunta tayo dyan mga guys. At papasyalan natin ba. Baka malaki na yung mga tanim nila na mga bulaklak. Pero sabi ng hipag ko, maliliit pa daw. So sa kanan lang muna tayo pupunta doon pag okay na siguro ang lugar. Pag ano na yan. So yun lamang po mga guys, update ko lang. Andito na kami sa may simbahan. At magsisimba na kami. So yun lang po. Salamat, salamat mga guys sa pagsama sa amin pumunta sa simbahan. At uh, sana ay masamahan nyo ako mga guys. So dito na po natin tatapusin ang ating pong upload sa umagang ito mga guys. Yan. God bless you, God bless, God bless.